Yung ayaw pang humiga ng inahin, yan, higa na siya. Ito ka. Tapos yung isa, naki, naririnig kay Papa Dede itong kabila, gusto niya pumunta dito. Ayan. Uh, nag-adjust pa yung inahin natin. Ano? Oh, punta dyan. Ay, pagsiksikan siya. <laughs> Sige, masipa ka dyan. Sige nga, may pag may pagagawan siya. Oh. Kalalabas lang niyan. <laughs> Yun, nailaliman na. Wala, hindi ka pwede. Hindi ka pwedeng sumabay dyan. Balik dito sa mama mo. Ah. So, ayan. Pahigain lang natin tong inahin na to. Pagpapahiga nito ay kailangan himas-himasin yung tiyan. Eh. Ano, kasi gustong-gusto na dumede nung isa. Lakas ng gatas, oh. Mm. Kalakas ng gatas niya. Yan, pahigain natin. Ito kasi, umalis ka dyan, baka madaganan ka. Dito ka. Yan. Pahigain natin tong inahin natin. Kailangan makahiga siya. Yan, higa na siya. <laughs> Ayaw pa humiga. Higa na, Gigi, higa. Hmm. Uh, panak muna tayo mga kapigmate. So, dalawang piglet pa lang ang lumalabas. Saan yung isa? Ayun, yung isa, napakalikot ng isang yun.